Bro, tingnan mo yung, tingnan mo yung balahibo mo bro, bro, tumindig.
Nagagalit bro. Hmm. Tumindig.
Ayan o.
Pati sa baba. Ano?
Ah, di, is, ito yung sinyalis.
Hindi.
Ganun din yung nangyari sa akin bro nung, nung pu, oh, pin, pununtahan natin yung abandonadong bahay.
Hmm. Yung isa lang.
Ganito din yung nangyari sa akin. Kaya al- alam mo ba anong nangyari sa akin doon?
Ah, bakit anong nangyari mo?
Ha? Kakaiba yung nararamdaman ko dito bro. Para, para kasi bro, may mayroong tao na sumusunod sa akin naglalakad. Meron ba bro?
Ah, ako bro.
Ah, ikaw, ngaya nga, ikaw yung sinutunuto ko kay bro. Nandun ka kasi sa likuran ko. <laughs> So, yun mga ka-explore no.
Pero yung iba mga construction worker ay nasasaktan lang. Hmm.
Ano, kaya nga.
Kaya kasi hindi naman sila nagbablog ba. Kaya hindi nila alam.
Yung mga hindi nagbablog, talagang ma, ano sila, magre-react, masasaktan.
Bro,
Kasi hindi nila naiintindihan. Pero yung mga vlogger na maiintindihan nila yan.
ito pa rin makikita natin. Dito pa rin kami mga kadol. Kasi gusto namin yung puntahan ko yung uh, yung may tulay na kasi parang ano ako talaga doon. Parang uh, yung parang marami pong bahay doon kasi may tulay. Hmm. Siguro may mga bahay doon na misteryosong bahay na hindi natin makikita agad dahil parang nilamat tayo doon, no? Kasi ano eh, di ba may nakita niyo ng parang apat yata yung tulay. Tapos ay uh, tapos pag ano natin sa unahan ay walang bahay, no? Dito din ako ano. Ayun bro. Ayun bro.
Wala bro, pero kaiba yung nararamdaman ko dito bro.
Ah,
Para, para kasi bro, may mayroong tao na sumusunod sa akin naglalakad. Meron ba bro?
ah, ako bro.
Ah, ikaw, ngaya nga, ikaw yung sinutunuto ko kay bro. Nandun ka kasi sa likuran ko. <laughs> So, yun mga ka-explore no. Ah, ha?
Hindi yata bro. Hindi yata.
Naku, pag, pag mabagal tayo maglakad, matatagal, matatagalan tayo makauwi.
Ayun bro.
Ang layo pa naman nun.
Punta pa tayo doon bro. Yung may tulay.
Paano natin yun?
Ha?
Punta, kaya nga, kaya nga magmadali tayo maglakad para mabilis tayo makaabot.
Hindi, baka hindi tayo makauwi. Baka may nag-antay po doon sa unahan. Yung malaking kawa ba?
Naku, malayo pa ba yun?
Malayo pa bro eh.
So bro, nandito na naman yung bakod bro. Ano?
Paano punta dyan?
No? No?
Yan yung mga bunot, oh. Sumabit sa puno ng kahoy. Grabe na to.
Parang bilisan lang ito. Parang, parang ninakaw lang ito.
Ninakaw.
Oo, kasi nangyari.
Parang, di kaya ninakaw lang tong niyog nito bro. No, kasi kung yung may-ari yung nag-harvest nito, hindi niya itatapon yan.
Hindi ganun.
Kahit tinapon yung mga ano ng niyog, mga ka-explore, baka ninakaw to. Ang tanong, sino kaya nagnakaw niyan? May mga tao ba dito na nakatira bro?
Wala bro. Uy!
Uy, ano yun? Ha?
Parang may baki, may palaka.
May palaka?
Hmm.
Nako, hindi, hindi man tayo nakainom ng kape ngayon, ah, Mang Kiting, pero mas, masyado kang magugulatin. Huwag kang ano bro, magpatuloy tayo bro. Atapang nga tao ni.
Yan.
Ang daming bunga ng tibig bro.
Oh?
Lala, yung, yung, yung ibon bro.
Malaking ibon yan.
Lumipad.
Saan ba yung nakikita ko yung malaking ibon? Doon?
Ay, doon yun. Yung mala, maitim na mabuhok.
Oh?
Tapos malaki, maugat.
Malaki.
Doon yun.
Dito yan.
Ay, dito oh, dito dalawang ibon dito nakita natin ni Mang Kiting.
Malaking ibon yan.
Dito yun. Uy, ayun na, lumipad na.
Yun. Yun ang malaking ibon bro.
Bumatog ka nga sa abaga ni Mang Kiting. Oh, payag ka ba bro?
Ha?
Ah, pupunta dito yung ibon na wakwak. Dito babatog. Payag ka?
Hindi ko bro.
Ayaw mo?
Ayoko.
Yun na, para makabidyo tayo, magbabiral tayo.
Bahala. Bahala hindi ko ma-viral bro.
Di na baling di mabiral, wag lang, wag lang mangyari.
Hindi bali na ano. Hindi ma-viral tayo kasi huwag lang tayong ganyan.
Lo, ano to bro? Na, bulak? Ha?
May kuwi.
Ay, kwe. La, simula na naman magloko yung flashlight ko bro. Pag ganito bro, maglalabasan na yan sila. Nag, uh, ano kasi yan bro? Yan na yung sign na magpaparamdam sila.
Yun mga kadol.
Kapag nagluloko yung magamit natin.
May kuwi mga kadol. Ay hindi kuwi.
Saan ba?
Mananggal ba?
Manananggal? Boses na manananggal na naririnig mo?
Tara bro, uwi tayo bro.
Nako. Di, i-video natin yan bro, para mag-viral tayo bro. Ano yun?
Ang dami. Yung tibig.
Tibig? Saan?
Oh, masarap diya bro.
Ay, yun.
Sobrang sarap yan bro.
Ayun. Kaso lang ang layo.
Lah.
Prutas po. Ayan, may nakita ko yan sa ano bro. Kinukuha nila bro.
Shout out kay Bungo T V.
Yan sa Bungo.
Shout out.
Tara bro. Pwede tayo bro.
Gusto ko talaga makita bro.
Mm-hmm. Saan yung tulay? Malapit naman tayo sa tulay.
Meron na naman camel dito bro.
Lamang. Yan kamil, lamang yan.
Ah, damang talaga yan.
Mm. Ay kamil.
Ah, hindi to, hindi to yung, yung pang ano, panglaban.
Mm-hmm.
Malaking ano, gagamba.
Marami, marami pala ano bro. Marami pala mga gagamba na parang inalagaan nila sa mga tao bro.
Ganun ba?
Hmm. Pero ano lang bro, nadakpan. Nasiko, ano na yun bro, na sikop. Bawal, bawal talaga yan bro, no?
Bawal yan.
Kasi pinaglaruan yung mga ano, parang manok. Isasabong.
Bawal nga yung ano bro, yung nakakita ng tarsier.
Ano nga. <clears throat> So ano bro, ang dami ko yung ano bro, hindi mabubuhay kapag ano mo, kunin mo.
Yan, bawal daw kasi talaga.
Hmm.
Nung nakita ko yung video na yun bro, nag-react din ako. Ah, ba, bakit ba nila binabas yung ano, hinawakan lang naman?
Bakit? Oo nga.
Ang problema de bro, yung hindi ko alam na bawal pala talaga hawakan. Kaya yun, nabas talaga siya. So parang hindi rin nila niya alam.
So ito mga kadol, bawal pa rin dito hahawakan.
Yung may ibon.
Yung parang sweet na sweet po talaga.
Anong klaseng ibon yan bro?
Iwan ko.
Ha? Ang ganda ng kulay.
Hmm.
Ang ganda ng kulay ba no? Yung maka-explore no? Ang ganda ng kulay ng ibon. Saan ba banda yung mukha niyan? Ayun. Saan na yun? Bakit mo, in, bakit mo, ano, nasaan na yun napunta?
Baka ano, baka, baka,
Baka nagmamanman sa atin, ganun ba? Oh, yun na. Ay, wala. May bahay dyan bro. Bahay ba yan?
pugon, baka may natulog dyan.
Ha?
Baka may natulog. Pugon yan.
Naka-explore, oh, mayroong, oh, lutuan ng kopra.
So ano bro, mga kadol. Yung ano ba, yung hinawakan kong ibon, madulas.
Hmm, madulas.
Parang, parang gabay ng mga aswang.
Nako.
Baka mata ng tainga ng mga aswang mga kadol. Kasi hmm, madulas po talaga, hindi ko na ano, hindi ko nahawakan.
Baka gabay yun ng aswang.
Sino parang, wala, parang nagagalit bro.
Ayan mga ka-explore, oh, ha?
Bro, tingnan mo bro, yung nangyari sa'yo.
Bro, bro.
Nagagalit bro.
Tingnan mo yung, tingnan mo yung balahibo mo bro, tumindig.
Hmm. Tumindig.
Ayan oh.
Pati sa baba, ano, hindi.
Ah. Di, is, ito yung sinyalis. Ganun din yung nangyari sa akin bro nung, nung pu, oh, pin, pununtahan natin yung abandonadong bahay.
Hmm. Yung nag-isa lang.
Ganito din yung nangyari sa akin. Kaya al, alam mo ba anong nangyari sa akin doon?
Ah, bakit anong nangyari mo?
Ha? Tinapon ko na.
Kaya po.
Oh, tinapon ko na lahat. Lahat ng dala ko. Kasi hindi na talaga maganda yung pakiramdam ko. Napakasakit kasi ng tiyan ko nun.
Kaya,
Discharge lahat ng ano ko. Ha?
kaya pa na para.
Ha? Mahina na yung flashlight.
Kaya nga yun.
Bro, bro, bro.
Yung, yung hinahawakan ko na ano, yung ibon,
Hawakan mo nga bro. Hawakan mo bro. Magpalit ako ng baterya bro kasi parang meron talagang nagmamasid sa atin sa paligid.
yung ibon,
Gusto ko talagang mabidyo yan.
nagagalit.
Di ba natin papasukin yung bahay na yan?
Huwag na bro.
Ha?
Huwag na.
Bakit?
Balikan na natin yun. Ito na. Ayun, ano. Yung mga kadyo, balikan na namin yun. So,
So, hindi na lang daw namin papasukin yung bahay.
at saka may, yung ano bro, yung,
Sabi ni Mang Kiting. Uh, mas mabuti din yun. Baka kasi may taong natutulog dyan.
hmm,
Itak yung sasalubong sa atin. Ano tayo? Trespassing tayo. So, wag na, wag, baka makaistorbo tayo.
yung ibon na ginagawa ko malakas talaga kasi gising-gising yung uh, balahibo ko.
So, uwi tayo ngayon.
So, ay, uh, patuloy pa rin tayo at dito na kasi yung gusto ko. Maraming maraming salamat po sa lahat po, sa lahat. Uh, sa lahat pong nagsuporta kay Mang Kiting at sa kay Bro Dukyo. Maraming thank you po sa Oh my God.
Ano yun bro?
Huwag mo akong gulatin bro.
Ha?
Huwag mo akong gulatin. So, shoutout pala kay Ma'am Yalin uh, Toribia, King Pastor Prada Bukol, kay uh, Ma'am Mar Marsulabong, Ma'am Maria Ma'am, shoutout po.
Shout out nga pala no kay Ate Marjula Abong, kay Ma'am Ani Alvarez, kay Jing Siriaco,
Uh, kay uh, Sir uh, Randy Pan uh, Pankwa, yeah, so, sa lahat, sa lahat ng nanonood ko, sa lahat ng uh, ko, uh, thank you po.
si Lynn Lungara, shout out. Si Ma'am Sally Abayon, shout out. Connie Dinusta, shout out. Kay Jackie Tabli, shout out. Beverlyn, shout out. Knowing Tabli, shout out.
Na-appreciate ko po talaga yung mga uh, comment nyo, at saka yung mga video nyo.
Uh, sa mga kapatid ko, Bibi, yan yan, Junjun, Mama, Papa, shout out, Romnick.
So, yun.
Oh, yun mga ka-explore.
Uh, maraming thank you po talaga. So, sana patuloy pa rin kayo na suporta mga video na amin po mga ka-idol.
Uh, pauwi na po kami. Salamat po sa panonood at suporta po.
Yan, thank you, thank you po.